What is going on, internet? Hey, hindi, joke lang. What is going on, guys? Welcome to my vlog. So, ngayong araw na to, biglang nagtagalog. Meron tayong meet yung business, regarding sa business natin, no? Mag-start tayo ng clothing business. So, may pupuntahan tayo sa Dasma na nagpiprint ng t-shirt. Tingnan natin yung tela ng damit nila or yung tahi, yung mga stitches, kung magaganda or quality. At saka yung print. Maganda yung quality ng print. So, kukuhanin natin. Pero pag hindi, syempre maghanap pa tayo ng maghanap. Kasi sa Dasma, feeling ko sila yung supplier ng tela dyan or mga t-shirt, uniform, ganun. Mga dry fit, mga sportswear. Sila ngayon yung ano dito sa Cavite. So, may nakausap kasi ako sa Bulacan, kaso sobrang layo. Bulacan, lugi na tayo sa pamasahe, sabi ni Mrs. <laughs> So, business-minded din si Mrs. So, tayo, syempre, ano pa lang natin to, no? Mag-uumpisa pa lang tayong magnegosyo. Actually, yung binilang kong barya, hindi siya pasok. Dadagdagan pa natin yan kasi na 30 pieces yung minimum ordering quantity nila. So, magto-total siya ng 12,000 if ever. 10 to 12,000. Depende sa sizes or sa presyo ng t-shirt at print. So, yun yun. 2 to 3 weeks ang lead time niya. Pero ewan ko lang ngayon, kakausapin namin actual face-to-face para alam natin na quality at okay kausap yung kausap natin online. Ano. Kaya samahan nyo kami, guys. Nandito pa lang kami sa Lancaster. Let's go!